Hindi pa ito na-enroll? Hindi pa ho.
Anong grade mo?
Grade 1 ho.
Grade 1, papasok ka.
Wari ko po ano daw po.
Ay, tiyahin po, are.
Sabi, eh, ano, hindi daw po.
Ha, kayo pong ina.
Hindi, check.
Tiyahin po.
Ah, papasok po yan kung may gamit.
Wala po dyan.
Oo, sana.
Ay, bukas ho, paparto kami. Anong grade niya pagpasok?
Grade 1.
Grade 1 pa din ho.
Ah, okay. Sige, sige.
Grade 1 po, are. Grade 1 din. Liliban ako, tibik.
Grade 1 din.
Ako yung maglalaba. Kagaling.
Wala tayo nga mag...
Pati si Claire Ann, liliban din.
Ate Gia, tingnan to kung bata. Ihatid ko ma, wag mong kaliban.
Ihatid ko si Emil.
Kami na lang ang dalawa.
Wala ko kaya kasi ang ina ho ay nag-ano, may sakit din, nag-ano ng ubo.
Gaano ha? Pati si Totoy. Dalawang tamo.
Ah, Utoy, ilan taon ka na?
Luwak.
12.
12.
12.
Anong pangalan mo?
12 na ho.
G po.
Jay, bakit hindi ka nakakapasok? Ha?
Uy, humarap ka sa picture!
Jumar!
Jumar, kung unta ka ron.
Bakit hindi ka makapasok?
Ha?
Bakit hindi ka makapasok?
Bata.
Bibi, oh. Pasay, be.
Wala hong ano,
<laughs> Wala pang
Uy, gani.
Camera.
gamit.
Sige na, way ka, ano.
Wala pang gamit.
Kugun ka ron.
Walang gamit.
Ang
Ilan
Sige na,
gamit.
ga ang iyong kailangan gamit?
Jumar. Ilan daw yung grade 1 daw? Walo? Lima po.
Anong grade mo pagpasok dapat?
1 po. Grade 1.
Grade 1. Ilan ang kailangan ng ganun?
wala hong
Bakit gusto niyo pumasok sa school? Ha, bakit? Bakit kailangan mag-aral?
Sabat, Jumar?
Para matupad ang pangarap.
pangarap.
Ano kang pangarap mo?
<laughs>
Ano pangarap mo?
Bibi, ano daw pangarap mo?
Ano pangarap mo?
Be, may bubulang ako.
Ito kasama, diba si Incho?
Bubulang, may bubulang lang.
Hindi wala nga maghahatid sundo.
Dali, di ka anak mo yung sinabi na sa'yo.
Ano sinabi mo?
Alin? At ano pangarap mo?
Huwag kang umalis at pinipicturan ka nga.
Pa, para, pa, pa.
Bibi, tinatanong ka.
Kuha tayo upuan.
Pangarap.
Naka-enroll ka na, Ineng?
Dahil anong gagawin dito tayo, Jumar?
Napasok ka?
Basa.
May mga kailangan ka pa na notebook? Okay na.
Kailangan nilista ko si Hala.
1 lang ho.
Hindi, to.
Ah, grade 1. Okay.
Sinong grade 2?
Tsaka ako, nilista din.
Oh, are? Oh, si Iro, 2 pala ho. 1 and...
Ah, tapos taas ang kamay nila ilista.
Wala dito ang akin.
Wala.
Nasa sila.
Wala ho.
Ilan po ang iyo?
Ayan, ang grade 2, si Jasper.
Ilan po?
Dalawa ho. Ay, ikaw, baby na
Ikaw, ako.
Okay, ikaw, isa. At saka ikaw.
Ang chick, ikaw. Nalista ka kaya.
Ikaw may bonus bukas. Na.
Nasa akin.
<laughs>
Ang gulo.
Akin po yung isa, pero wag na po yung akin.
Ano yun?
Meron na po yung gamit.
Ano yun?
Bali, pang lima po yung sa akin.
Oh, thank you, babe.
Eh, wag na po.
Maraming salamat. Sila na lang na.
Oh my God. Pa?
Sila na lang.
Oh, are na lang ho. Paano na lang po sa kanila yun.
Ah, wala ang parents nila.
Inchik wala.
Wala ho. Kaalis lang ho.
Kasama naman niya si Inchik.
Nagtrabaho.
Ah.
Oh.